Si Gyro ay pinakilala bilang isang leader ng NGL o tinatawag na Neo Green Life, ang tagapagtatag ng isang imperyo ng droga. Ang kanyang trahedyang pagkabata, pagdurusa sa ilalim ng kamay ng kanyang malupit na ama, ang naghubog sa kanyang pagkatao. Ang kanyang layunin sa buhay ay hindi upang maging isang bayani o magkaroon ng mas mataas na moralidad. Sa halip, nais niyang magdala ng kasamaan sa mundo dahil naniniwala siyang iyon ang tunay na kalikasan ng tao. Matapos siyang mag-transform bilang isang Chimera Ant, hindi pa naitukoy ang kanyang lokasyon. Ngunit sinabi sa serye na buo pa rin ang kanyang pagkatao na nagpapahiwatig ng potensyal na maging isang makapangyarihan na kalaban. Ang Hunter x Hunter ay kilala sa mga antagonist na may malalim na karakter at komplikadong layunin tulad ni Meruem, Chrollo at Pariston. Gayunpaman, si Gyro ay may natatanging potensyal na maging pinakamalakas sa kanilang lahat dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, ang pagsanib ng human at Chimera Ant traits. Bilang isang Chimera Ant, si Gyro ay maaaring nakakuha ng bagong antas ng pisikal na lakas at Nen potential. Ang Chimera Ant ay natural na malalakas at kapag nagsimulang gumamit ng Nen, nagiging mas mapanganib sila. Kung buo pa rin ang alaala at intensyon ni Gyro bilang tao, magagawa niyang pagsamahin ang kanyang talino sa brutal na kapangyarihan ng pagiging isang Chimera Ant. Pangalawa, ang imoralidad at kakayahang mag-evolve. Ang Chimera Ant ay kilala sa kanilang kakayahang mabilis at umangkop at mag-evolve. Si Gyro bilang isang natatanging individual ay maaaring nagkaroon ng kakaibang mutation na magbibigay sa kanya ng mas mataas na rate ng regeneration o longevity na magpapahintulot sa kanya na makalaban ng mga tauhan tulad ni Nagon at Killua kahit ilang dekada na ang lumipas. Hindi tulad ng ibang villains tulad ni Meruem na nagkakaroon ng redemption arc o ni Chrollo na may sentimentalidad para sa kanyang mga kasamahan. Si Gyro ay maaaring manatiling hindi natitinag sa kanyang layunin, ang kumalat ng kasamaan. Ang kanyang ideolohiya na ibalik ang mundo sa totoong anyo nito ay maaaring magbunga ng mas malalim at mas walang awang storyline. Ang ganitong uri ng villain ay mas mahirap labanan dahil hindi sila naghahanap ng personal na kaligayahan o kapayapaan. Bagamat hindi pa ipinapakita sa manga ang Nen ni Gyro, maaari nating espekulahin ang kanyang magiging kakayahan. Dahil sa kanyang kakayahang manipulahin ang isang buong bansa sa pamamagitan ng takot at droga, malaki ang posibilidad na manipulator ang kanyang Nen type. Maaari niyang kontrolin ng maraming tao o kahit ang kanyang mga tauhan bilang isang hukbo na gagawing mahirap siyang talunin ng mga pangunahing bida. Kung bibigyan si Gyro ng mas espesyal na kakayahan, maaari maging specialist siya. Halimbawa, posibleng magkaroon siya ng kakayahang magkurap ng Nen ng iba o mag-impluwensya sa emosyon ng kanyang mga kalaban dahil upang masira ang kanilang moralidad o determinasyon.
Bilang isang Chimera Ant, maaaring pagsamahin ni Gyro ang iba't ibang Nen types tulad ni Meruem at Pito. Halimbawa, maaaring gumamit siya ng enhancement para sa pisikal na lakas, manipulation para sa control, at emission para sa malalayong atake na ginagawa siyang versatile sa mga labanan. Ngunit bakit nga ba si Gyro ang maaaring pinakamalakas na villain sa Hunter x Hunter? Una, ang ideolohiya. Ang kanyang determinasyong sirain ang mundo ay walang makakaharang. Pangalawa, ang kapangyarihan ng Chimera Ant. Ang pagsanib ng kanyang pagkatao at pagiging Chimera Ant ay nagbigay sa kanya ng malakas na katawan at potensyal sa Nen. Pangatlo, ang pag-unlad. Hindi pa rin alam ang buong kwento ni Gyro, kaya malaki ang posibilidad na maging sentro siya ng mas malaking kwento. At ang pang-apat, ang walang redemption. Kung ang ibang villains ay nagkaroon ng pagbabagong loob, si Gyro ay maaaring manatiling pure evil, na ginagawang mas mahirap siyang labanan. Si Gyro ay may napakalaking potensyal na magiging pinakamalakas na villain sa Hunter x Hunter. Ang kanyang backstory, ideolohiya, at posibilidad na paggamit ng Nen bilang isang Chimera Ant ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang edge kumpara sa ibang antagonista. Sa kabila ng hindi pa natutukoy na papel niya sa kwento, malinaw na siya ay maaaring maging isang unstoppable force na magpapahirap sa mga bida at magpapabago sa takbo ng mundo ng Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.